Hello mga ka-garden! Kumusta po kayo? Ayan po, yung nangyari sa may adenium po namin nung bandang December. Ayan, tignan nyo naman, naninilaw po lahat ng dahon nila. Naglalagas po, tapos nag-spider mites po talaga yan. Tapos ayan, nilamon na ng damo yung buong garden namin. Napabayaan po kasi namin itong mag-asawa ng bandang December. Tapos naghabaan pa po yung mga stem nila. Eh ang adenium pa naman pag mahaba ang stem, hindi na maganda. Kaya ang ginawa po namin dyan, lahat po ng adenium sa buong garden, binunot po namin. At nagpalit po kami ng media o yung kanyang pinakalupa. Tapos ang ginawa nga po namin, pinutulan po namin ng stem or nag-hard prune po kami. Ayan, eto, nagpalit talaga kami ng bago. Tapos, ayan, pati mga mother plant, nagpalit din kami. Eh, ganun naman po kasi talaga ang dapat sa adenium. Nagpapalit o nagre-repot po, tapos sina-hard prune para mas maganda po sila. Tapos yung ibang ugat na makakapal, binawasan ko din. Kaya nung panahon na yan po talaga, ang daming nasayang na scion o stem. Eh, ang gagandang variety pa po yan. Tinapon lang po namin yan. Kaya halos isang buwan namin tinrabaho talaga tong mag-asawa, kaming dalawa lang kasi. Tas eto na siya nung pagka-repot namin sa kanila lahat. O, ayan. Di ba ang pangit na lang adenium pag ganyan? Tas eto naman, after two weeks na. Medyo may mga lumalabas-labas na na mga dahon-dahon pero sobrang liit. Tas ayan yung darling ko, tinitignan niya. Tapos eto naman after uh, a month. O ayan, nagpapataba din kasi kami. Hindi pa rin maganda. May mga dahon na pero hindi pa rin maganda. Tas yung iba nga bulaklak ang lumabas eh. Ito yung mga mother plant. Yan, mabilis lang makarecover po pag yung mother plant po ang nire-repot kasi matitibay na sila kasi malalaki codex tsaka matatanda na. Ngayon, eto naman yung mga nabenta na po namin yung iba dyan, andito lang sa garden. Tapos yung ibang bentahin andyan, pinutulan din po namin yan. Ngayon, eto naman, after, ilan na ba to? Two months yata na to. Ayan, pangit pa din. <laughs> Hindi pa rin maganda. Pero nakikita namin na ay may pagbabago na. Tapos, eto, after three months. Ayan na po sila. Tingnan nyo naman, saktong-sakto sila sa summer. Pura bulaklak ang nilabas nila. Tapos, ang ganda ng mga dahon nila. Gandang-ganda ako sa dahon nila ngayon. Maganda yung uh, pagkatigas ng dahon nila. Kasi nga, nasa bilad sila. Tsaka summer ngayon, talagang blooming season ng mga adenium. Kaya kayo, kung meron kayong mga adenium na pangit, i-hard prune nyo po, putulan nyo ng bongga, tapos palitan nyo po ng media o ng lupa niya. Tapos alagaan nyo po ng fertilizer. Hanggang dyan mga ka-garden, salamat po sa panonood.